Maganda, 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 magandang hapon po sa inyo lahat. Ito na naman po ang iyong lingkod na si Mar Solo, ang pagbabalik. So ito na naman po, magbibigay po tayo ng maikling oras para nang uh, uh, magkaroon tayo ng mga palaisipan, kuro-kuro, uh, share-share tayo ng mga, mga ideas or uh, uh, topic, subtopic na interesting. Tulad na lang, ito yung walang katapusan. Alam naman natin na wakas na ang eleksyon, wakas na, tapos na ang botohan, mag-move on sa mga natalo. Yeah. <laughs> At sa mga nanalo, congratulations. At sa mga natalo, congratulations pa rin. Bakit? Bakit? Bakit ko sinabing congratulations sa mga natalo? Dahil uh, ipinakita nyo na talagang sports kayo, sports, sport kayo. Patas kayo, wala kayong ginawa. Hindi nyo, uh, tawag nito, ay, hindi kayo naging violenteng kalaban. So ito, maraming marami. Ito, ah, ito, ah, binabati ko. Binabati ko nga pala yung mga kasamahan kong tra- sa trabaho, yung mga taga L R T. Ayan. Mga B F S building. Ayan, B F S. B F S section. Ayan, binabati ko yung mga B F S ha. Binab- pa- paulit-ulit. So ayan po, pag-uusapan po natin tungkol ito sa nangyayari, hindi sa nangyayari ha, itong uh, uh, binigay, binigay na mensahe or warning, ayan. Warning ni Isko Moreno patungkol dun sa kanyang aso. Aso na dati niyang pinakain, dati niyang binihisan, walang pangalan, binigyan niya ng pangalan, kaya nung nagkapangalan ay ka- agad-agad niyang uh, susunggaban. Uh, dati niyang tinali, na nung nakawala sa tali, ay agad-agad siyang uh, kakagatin. So yun po ang ating pag-uusapan ngayon. Pero congratulations talaga. Ano? Alam naman natin na itong nakaraang halalan, rally doon, rally dito, kung saan-saan, everywhere rally. Everywhere, bangayan, uh, labasan ng utot. <laughs> Hindi. Labasan ng baho, kahit alam naman ng magkabilang panig na talagang mababaho sila.
Ang, uh, ang, ang kwan na lang dito, ang, uh, ang uh, uh, bentahe na lang dito is uh, pagandahan na lang maglabas o mag-imbento ng kanya-kanyang baho. Kung magaling ka maglabas ng imbento na yung kalaban mo na, na ang kanyang baho ay ganito, mananalo ka. So, ganyan po ang nangyari ngayon, lalo-lalo na dyan sa Cebu. Ayan, si Pam Baricuatro at saka si Gwen Garcia. Ayan. Tinawag nila si Gwen Garcia na mangkukulam, wakwak. Eh kung kayo naman nakasubaybay sa mga ano nila, ng mga TikTok nila, eh, no? Makikita nyo doon kung paano sila magbangayan na, na ma, magbatuhan ng mga ganito. Etong isa high blood, yung ito, itong isa nagpapaganda lang. Wala namang ginagawa, pero itong high blood is high blood. Ayun na nga ba sinasabi ko, pag balingbing ka talagang tao, pag balingbing, alam niyo yung balingbing, lalakasan ko pa, balingbing, ayan. Pag balingbing ka talagang tao is, ah, uh, ganun ang mangyayari sa'yo. Ha? Tapos, alam mo na, pag, pag, pag ikaw ay pumanig sa mga kung sino, ma- alam mo yung mga Duterte talaga, you know, wala naman talagang magic, ha? Duterte magic eh. Duterte charisma mayroon. Ayan. Duterte charisma, ayan, mayroon talaga yan. Kung ikaw ay papanig sa mga Duterte, kung alam mo at uh, nakikita mo yung mga dati nilang ginawa, dati nilang uh, adikain sa ating uh, bansa, pangarap nila sa ating bansa, kung iyong nakikita at uh, pumanig ka sa kanila, abay sigurado ka na. Huwag kang magdalawang isip na nasa mabuting kang kamay. Yan po yung uh, Duterte charisma, pero wala pong Duterte magic ha. Kalokohan yung magic. Ngayon ito, wag natin pag-usapan yan. Alam naman natin na uh, siguro sa susunod siguro natin na, na video is tatalakayin natin po yung uh, tinatawag nilang Duterte magic. So ito na nga pong nakakagulat na revelasyon ni Yorme Isko Moreno na nagbigat siya ng, tinanong siya ni Pinky Webb na ano yan? Warning?
O pagbabanta? Ang sagot ni Yorme, yes, warning. Ah, may nakita pa tayo na sabi niya, kung hindi ka lalabag sa batas na Maynila. Yan, napakatindi pong uh, warning talaga yan. Pinapatungkulan niya po si Joel Chua na dati niyang aso pagkatapos niyang bigyan ng collar. Napakagandang collar at uh, maraming nakyutan sa collar na yon at sa aso na yon. Dahil sa maraming nakyutan sa aso na yon ay naging kilala. Bukod doon, hindi pa natatapos yung pagsisilbi ni Isko Moreno. Uh, tinuring niyang kaibigan, tinuring niyang kapatid, binigyan niya ng kadena yung aso na yon na ngayon na naging kilala ay bigla-bigla na lang kakalas sa kanyang kadena at mistulang babagsik na asong ulol. At uh, mantakin mo, kinagat siya. So kaya naman ito si Yorme na bigyan ng pagkakataon na magbalik uli. Linisin, alisin, walisin ang bayan ng Maynila o lungsod ng Maynila. Kaya naman, nung uh, sinabi ng mga mamamayang Manileño na bumalik ka na, bumalik ka niya, ay agad-agad niya itong kinagat. Dahil gusto niyang balikan ang kumagat sa kanya. Pero alam naman natin na si Yorme ay hinam, napakamababang loob. May uh, puso sa tao, may puso sa mamamayang Manileño. Walang hinangad kundi mapaayos, mapalinis, mapaganda, mapaalis yung mga tulongges. Uh, ginawa niya, linisin at uh, maging great again ang Maynila. Kaya naman tumakbo siya na naging kalaban niya na si Lacuna na nagsabi na, "Huwag ka na babalik! Huwag ka na babalik!" <laughs> So ayan po yung uh, naging sagutan ng dalawang magkabilang panig, you know? Uh, actually, marami pang siya, marami pa silang kalaban, apat yata yun sila eh, na naglaban. Pero ito yung pinakamatindi, yung uh, dating magkakampi, naging magkaaway. Bakit? Dahil po, naramdaman ni Yorme na marami na nagreklamo. Hindi naman, sabi nga ni Yorme, hindi naman ito ang Maynila nung iniwan ko sa'yo.
Anong ginawa mo, ate? Iniwan ko yung Maynila. Napakalinis, sikat, at uh, at uh, sikat sa ibang ba- ibang bayan, ibang buong mundo. Bakit ngayon naging uh, dugyot? <laughs> So yun po ang nagpursige kay Yorme na magbalik sa pamumuno sa Maynila dahil nakita niya, hindi lang nakita, naramdaman niya sa taong bayan na, Yorme, bumalik ka na! Ang dumi-dumi! Ang dumi-dumi ng Maynila! Hindi na kami makahinga! <laughs> Dahil ayon sa mga tao, halos yung nakaraang uh, holiday season eh, no? Ul, uh, isang linggo na yung basura sa kalye. Walang kumukuha dahil umano daw sa korupsyon. Hindi lang korupsyon ay nagpalit din ng uh, service provider or ng, o tama, service provider o ng kontraktor na paghakot ng basura. Itong si ate. Kaya naman ito ang binabato sa kanya ni Lacuna. Bakit hindi naman ito ang Maynila nung iniwan ko sa'yo? Ate, ikaw na bahala sa Maynila. Alam kong kaya mo, pero hindi na kaya ni ate. Kaya naman itong si Bunso na si Yorme ay bumalik dahil sa udyok na rin ng mga mamamayang Pilipino na sawa na sa pamumuno ni Lacuna na ate ni Yorme. Kaya naman ito si Yorme dali-daling bumalik at siyempre dahil nga nangako daw po siya na hindi natatakbo, pero siyempre sa udyok na rin dahil sa awa na rin sa mga mamamayang Pilipino at nakikita niya ang kalagayan ng Manileño, Manileño at saka sa lungsod ng Maynila is napakadugyot. Hindi lang dugyot, dugyot na dugyot. <laughs> Siyempre alam ko yan, sa Maynila ako nagtatrabaho kaya halos araw-araw, minuminuto ko yan nakikita ang Maynila na yan. Mula Monumento hanggang, ay Monumento, mo, ah, hanggang Caloocan, hanggang Maynila, ayan dyan sa ano, yun lang. Kaya nakikita natin na Maynila talaga as in dugyot kahit sa bandang gabi. Naku, maaamoy mo talaga ang Maynila. Amoy Maynila dati.
Sana naman inaasahan ng mga Manileño na sana magbalik ang dating Maynila. Manila is become a great again at magiging kilala sa buong bansa na ang Maynila malinis, walang korupsyon, malinis, ah, uh, uh, tawag nito, winawalis yung mga gilid-gilid ng mga ano. Pero I hope naman na sana yung mga nag-, nakatira sa gilid ay magawa ni Yorme ng paraan na kung saan sila po pwede na tumira dahil alam naman natin na yung mga yan, mga dayo lang, wala talagang sariling bahay kaya sila nakatira sa gilid-gilid. Sana, alam naman natin na magaling talaga si Yorme, no? Ah, magagawa niya ng paraan niya. Basta sumunod ka lang, sabi nga ni Yorme, not under my watch. Yun ang patama niya kay Joel Chua. Nako, Joel Chua, huwag ka lang daw lalabag sa batas. Kaya ito, ito, ito mga kaibigan, no, may nakuha akong clip na sana panoorin nyo at intindihin nyo kung ito, ito, ito lang talaga. Ito ang pangalawang uh, pinakamatinding uh, political uh, uh, political warning na ginawa ng, uh, ng mga opisyal ng bansa o opisyal ng lungsod. Yung una, yung kay Sara, eh, no, itong patungkol naman dun sa mga Marcoses, you know?
Eh kung ang Diyos ay nagpapatawad, ako pa kaya tao lang. Pinatawad ko na kayo. Nakamove on na ako sa buhay.
Yung pagpapatawad mo ba, um, of course, mayor ka naman, lawmaker naman sila, magkakaroon ho ba ng pagkakataon na,
Huwag silang lalabag sa batas.
is that a warning?
Of course. It's a fair warning to everyone. The people of Manila deserves better. They wanted certainty. They wanted rules are put in order. And it's applicable to everyone. No abuse will be done by this congressman under my watch. No. Not a single day.
All right.
Pag mali kayo, uh, mali kayo. Kung kinakailangan arestuhin ko sila, I'll make arrest.
O, ayan po. Uh, yun po, ito pong pangalawa. Tingnan mo naman yung, um, yung mukha ni Yorme dito, talagang napakaseryoso. Ibig sabihin talaga na napakabigat. Talagang kaganti-ganti yung ginawa sa kanya ni Joel Chua. No, dati niyang uh, aso. Binigyan ng pangalan, binihisan, sinama mo kung saan-saan, ipinakilala sa mga mamamayan, Manileño, lahat ng lungsod na makilala lang siya, pero anong ginawa nitong Chua na ito? Kahit napakaliit dati, nangagat. So ito na, ito ang exciting natin. Kung dati, kung sa umpisa ng halalan is napaka-exciting dahil sa bangayan dito, bangayan doon, labasan ng mga mabaho. Alam naman nila mabaho sila.
Eto, mas lalong exciting dahil nasa kalagitnaan na po tayo ng political serye ng, uh, eto, may abangan pa tayo sa twenty twenty-eight anong mangyayari. Pero wag muna natin pag-usapan yan. Ito'y tungkol sa mga Duterte at Marcos. You know, susunod na natin pag-usapan yan. Eh, ito sa Maynila lang to dahil uh, eto, napakatinding warning talaga ito. Kay, ako ba naman warningan mo ng ganyan, hindi ako mangatog. Siyempre, mangangatog na agad ang tuhod ko nun dahil winarningan mo ako ng ganito, di ba? Kaya Joel Chua, alam mo naman na sa sarili mo na talagang uh, ang kapal ng mukha mo. <laughs> Alam mo naman sa sarili mo na ayaw talaga ng mga Manileño sa'yo, pero bakit ka nga ba nanalo? Nagtataka rin ako eh. Siya rin nagtataka kung bakit siya nanalo. Eh, may hocus-pocus talaga dito. May, yung election talaga may magic talaga yan. Siguro may purpose kung bakit ka ikaw ang natira. Samantalang lahat ng kumalaban kay Duterte na kasama mo doon sa Quadcom, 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 ano ba yun? Is lahat sila talo pero ikaw ang nanalo. Bakit kaya? Siguro, na, hmm, yan ang tinatawag na magic. Kaya naman inaasahan ng mga Manileño na sana maging maganda ulit, maging maayos, walisin yung mga tulongges. Inaasahan ng mga Manileño na maging maganda ang Maynila, maging masaya at makulay, maging sikat sa buong bansa. Na may ganito, may ganun, napakalinis dito, napakagandang halos safe na maglakad dahil sa pamumuno ni Yorme. Yan po ang inaasahan ng mga Manileño at inaasahan din ng mga karapit, uh, kalapit uh, bayan nito na ang Manileño ay Manila ay maging great again. So ayan na mo po ang maikling oras na ating pagbibigay ng mga kuro-kuro, aka-aka, eh hindi aka-aka. Pagbibigay ng mga tawag nito, mga ano tawag nito? Advice ba? Hindi. Yung suggestion, ah, yung pagbibigay warning at pagbabanta. Hindi ako nagbanta, si Yorme ang nagbanta. Si Yorme ang nag-warning, hindi lang po ako, ha? Eto, panoorin po natin yung may, may clip ako dito na binigay, ano. Ah, ito, panoorin po natin kung gaano nga ba kaseryoso talaga si Yorme sa pagbibigay ng not under my watch, not under my watch, uh, not on my, uh, huwag ka lang lalabag. No one above the law, no one's against the law of Manila. Na, nag-islang-islang na.
So kaya naman ito, nagpapasalamat po si Mar Solo. Ito, nagbalik na naman si Mar Solo. Ah, ito, ah, pasensya na po kayo, hindi ako nagtuloy-tuloy, hindi to, hindi po tayo nakaabot ng one thousand. Sige na, paabutin nyo ng one thousand. Ito, itutuloy-tuloy na natin. Araw-araw na po tayo mag-upload. Ah, inuna ko lang talaga, ina-, eh, inabot ng Holy Week, eh, kaya ganun. Ah, kaya naman ito, nagpapasalamat po talaga ako sa mga subscriber ko. Maraming sana umulit-ulit na dumadami yung aking subscriber ha. Maraming maraming salamat. Ito, babu! Ay, hindi, hindi pa tayo tapos sa, sa mga natalo pala. Congratulations pala, no ha? Yeah. Huwag kayo malulungkot, hindi pa dito nagtatapos ang, uh, buhay politika ninyo. Mayroon pa sa susunod twenty twenty-eight. Kaya huwag kayong malulungkot. Kung natalo man kayo ngayon, pilitin nyo manalo sa susunod. Gumawa kayo ng paraan. Gumawa kayo ng strategy katulad nito. Wow! Dagat! Ibahin nyo. Gawin nyo ng ibang version. Yung wow dagat eh, luma na yan. Ayos, ayusin nyo. Sigurado ako. Kung lahat ng mga tatakbo gagawin ito, sigurado mananalo. Pagandahan na lang ng kaepalan. So ito, paulit-ulit. Ay, nakakaya. Ito, maraming maraming salamat. At ito, nagbibigay si Mar Solo sa inyo ng magandang gabi. Babus!